mas mabigat ang bagsak ng ulan ngayon. Kung hindi, ay hindi na sumusunod sa dating schedule. Ay! Mga sakit sa lipunan wala kayo akiramda ka. bakit ang pa rasa bayan pa Ina kom nasaan ang puso mo Bakit na tin di isinyo Di ba niyo naaalala Sa kala ng bansa Nalulubog sa problema